Ang ganda oh. Cobra fern to, di ba?
Opo.
Cobra fern.
Oh, sum na lang.
Gaganda. Ito, napalaki mo na or binili mo ng malalaki talaga?
Ah, ito ma'am, na ano namin napalaki.
Ang dami.
Ito binili ma'am.
Ay, ito binili mo.
Opo.
Pag ganito kalaki, magkano?
Nasa 3.5 na ma'am.
3.5 yung ganyan.
Opo.
Grabe, ito mga anak or
Mas Opo. Mga babies na rin.
nila, ito.
Hindi, sa ibang ano naman.
Ay, gaganda oh.
Opo.
Gustong gusto ko to kasi nabili kong siguro tatlong cobra fern.
Mabili din yan. Bakit po?
Parang hindi sila lumaki. Mabilis bang lumaki o mabagal? Mabagal, slow grower sila, ano?
Mabagal din siya. Ano, parang ganito ba? Iba-iba din siya.
Ang gaganda.
Parang ito is, anong style nito? Meron kasi iba-ibang style ng cover.
Pero cobra fern ang ID nito, di ba?
Yes po, lahat ma'am.
Ang ganda.
Babae, lalaki, sabi nila. Ang lalaki is, opo.
Maganda pag marami pala. Ang dami mong aglonema.
Nabawasan na, ma'am Ingan.
Akala ko hindi dito. Akala ko sa garden na pinagkukuhanan mo. Yun pala dito talaga sa inyo.
Ah, opo, dito sa bahay. Si mama.
Ang mahilig.
Sa abroad kasi siya.
Ay. O ngayon, sinong nag-aalaga? Ikaw?
Opo.
<laughs> Ang ganda, oh.
Taga-alaga.
Ang gaganda na.
Alam niyo na yung abroad pagka ano,
<chuckles> Ang gaganda, oh.
kumunti na ingin ma'am, yung agro ko. Dati punong-puno yan.
Eh, ayan.
Opo.
Ang gaganda, oo.
Marami din pumupunta doon.
Mga collections. Yan, oh. Ang ganda, oh.
Ang dami po.
Ito si Stardust ba ito?
Stardust po.
Red Stardust.
Nawala na yung half niya, ma'am.
Ito, ano to?
Si ano yan, Red Zomba. Red Zomba.
Magkano yung ganyan?
550. Rare.
Saan na yung tricolor mo? Medyo namatay.
Ano, kuha na.
Ay, nakuha na.
Ito, gusto niya. <laughs> May babies na.
Ayan, laki naman yan. Ito, ang ganda rin, oh.
Nagpupropa din ako na dito mo. Nakailang propa na ako dyan.
Magkano yung ganyan mo?
Oh, pag mother na, oh, hindi ko na inaano sa mother.
Mother plant yan, eh. Magkano?
Hindi na namin binibenta. Yan, magpupropa lang. Kukunin ko ito.
Ay, kukuha ka ng baby.
Oh.
Tingnan ko nga. Ang ganda, oh. Oo nga, may mga babies.
Oh.
Ano yung ano mo, soil mo, ano lang, yung
Ano ma'am, halo-halo, di ba? Mixed soil.
ito may ganito ako eh.
Tapos, sasamahan ko siya ng lupa ng, yung mga, ano, sa basurahan, ganyan.
Ganda, oh. Ay, gano'n.
Haluan ko siya. Para
Para dito sa mga aglonema.
Opo, same lang. Tapos ano, 3 times a week lang dilig. Ta malulunod sila.
Oo, 3 times. Ito ang ganda.
Dire Ito, isa din.
Ang ganda ng ano, Red Sombat.
Opo, ito.
Ito si ano, 'di ba? Ito yung mahal. May ganyan ka pala.
Opo, mahal din yan. Si variegated na ano yan.
Si Suvarnabhumi.
Marami pa ma'am nung ano, ugi. Hindi nyo lang naabot.
Eh, binibenta mo ito?
Hindi ma'am.
Iisa na siya.
Collection lang ni Mama Der.
Oo, ito yung nabili ko 10,000 to eh.
Oh.
Pero yung sa akin, nakailang pots na ako ng paanak, oo.
Malaki na to. Ay, madami na. Oo. Mahal din yan.
Ito din, si ano din to?
Kaya, opo, same lang.
Si Red Sumbat din.
Opo. Ito ang binibenta, ayan, si collection.
Ay.
Ayan, si Lucky.
Ito si Lucky. Yung Lucky at Frozen na pagbabaliktad ko.
Parang parehas.
'Di ba? Anong pagkakaiba?
Style. Parang ano sila.
Ang ganda man. Ang dami mo ding ano, oh.
Bilite.
Si Bilite.
<laughs> Ganyan lang pagka ano, propa-propa.
Grabe, ang ganda, oh.
Hanggang sa likod ba? Ayun, oh.
Ang ano mo, yung ang sipag mo, ang dami. Ito, oh, ang lago, oh.
<laughs> Ah, opo. Ano yan?
Ano ito?
Nasa, ano ba pangalan niya?
Ang dami niyang anak, hindi mo ay na ano.
Ah, tingin ka doon.
Ito yung fern din na inano mo, 'di ba?
Opo, si Venus.
Magkano ito?
500. Si Venus Fern. Maano din yan, ma'am. Mabili din sa mga gusto niya. Si Venus.
Ito, ano ito?
Epi.
Ayan si Epi.
Yes. Ito pa. Meron pa. Iba-iba si Epi. Epi Sunburst. Epi
Oo, ito, Epi.
Aurea.
Ay, bakit parang iba?
Aurea. Ah, hindi.
May Epi Aurea, oo.
Sunburst yan. Ito si Aurea. Asan na si Aurea? Nandun si Aurea. Ito naman si iba din ito.
Ang ganda, oh, ang ganda ng garden. Tas diyan kayo nakatira, di ang lamig.
Iba din. Opo. <laughs> Hindi rin, ma'am.
Ang lamig, no?
Sakto lang.
Pinagawa niyo yan or
Opo, dito nila ginawa.
ay, hindi niyo in-order na ready-made.
Hindi. Kasi daw hindi kasya.
Ito, ang ganda.
Hindi kasya sa truck.
Ano, inano.
Diba?
Ang ganda, oh.
<laughs>
Ano to?
Si Epi, ano yan?
Epi Albo.
Albo. Opo. Ate, sama mo si ate.
Ang lago ng Epi Albo.
Red.
Ano collection ni mother mo tapos pag napaanak mo, <laughs> binibenta mo na.
Opo. Nagpo-propa. <laughs> Propa, propa. Ito nga, meron pa dito si
Gandang-ganda talaga ako dito, oh, sa mga ano mo, oh.
<laughs>
Ito, oh. Grabe.
halaman.
Tas ito, si Blizzard to, di ba?
Opo.
Ay, may ganito ka. Ito yun. Ito, wala ako nito eh. Ano na ito?
Succulent din yan, ma'am.
Ah, wala ako niyan. Ganda, oh.
Succulent. Mm. Pero nyo, ma'am, grafted lang nila sa cactus.
Ah, ang ganda.
Grafted siya sa cactus. Oh!
Grabe, ang ganda dito, oh. Daming halaman. Ang gaganda rin. Tas ito, lalaki ng mga ano niya. Ang galing-galing nilang mag-alaga, oh. Ito talaga ang gustong-gusto ko.
Sagli. Cobra pearl. Ayun pa, ma'am, yung sa likod. <laughs> Ayan, sa likod.
Saan?
Meron pa din dyan.
Ay, ang dami pa. Ala. Ito pa, oh. Ay, klase, ah?
Zipper. Si zipper.
Iba rin?
Opo.
Ano, fern din, di ba?
Fern naman to din. Fern din. Yeah.
Magkano ito?
Zipper. 1.4 nga ba? Mas mahal nga din siya.
Grabe, ang dami kong, oo, pero ang ganda din.
Ito, pinurupa ko na to.
Gustong-gusto ko. Ito, magkano to?
Binubuhay.
Ito na lang.
Ayan, 1K din, ma'am.
Ito?
Oo.
Ayun, paras lang sila.
Walang mas mura dyan.
Eh, pinakamababa na yun, ma'am.
Yan ang ito si Prince of Orange, no?
Opo. Oh.
Ito, si Snowdrift.
No drip. Tapos si green and ano.
Ala, ang dami pala, oh.
Opo.
Nung pandemic mo ito inipon or before pa?
Eh, hindi, ma'am. Ito, pagkatapos,
Ay, swerte mo na. Mas mura na nun.
mas mura na. Si Mama Naili.
Kasi, nag-ipon ako pandemic eh. Eh, ang mahal pa nun.
Opo.
Ang dami mo, oh.
Yung, ito, mga Burle Marx, grabe, mahal nila nung ano daw. Pandemic, Burle Marx.
Oo, yung Burley. Nakakabenta din ako niyan da.
Ito si Ipi Oya.
Ay, ang laki ng ano mo. May malaki ka ring bilite.
Bilite. Ayan, buhay na. Li niyan, ma'am, nung nandito.
Yung sa amin, nandyan na eh. Yung bilite namin.
Malaki na.
Tas ito, Milano ito, di ba?
Opo. Si Milano. Yan, mga binibenta din niya si Milano.
Ganda.